Birthday ko ngayon, naalala ko yung tatay ko. Bibigyan ako ng iPhone. Makapunta na nga doon. Hi, good morning. Alam niyo ba kung anong araw ngayon? Kaya masaya ako.
Alam ko, birthday mo anak, kaya masaya ka na yun.
Tay, saan pala yung iPhone na ibibigay niyo po sa akin? Yung iPhone 14 Pro Max.
Anak, di kita binilhan ng iPhone, pero binilang kita kasi di kasya yung pera ko sa iPhone. Ito na lang.
Ano nga yan? Redmi! Sa'yo na nga yan! Kakainis! Akala ko naman iPhone.
Buti, di nabasag.
Kakainis mo si tatay. Akala ko naman iPhone ibibigay. Oh, Redmi, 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 iPhone na gusto ko eh. Mapunta na nga lang sa mga kaibigan ko at makabihis. Uy, Chan, sakto birthday ko ngayon. Tara, road trip tayo.
Sige, road trip kita. Birthday mo naman na yun eh. Uy, tignan mo, ang galing. May nagbebenta ng mga ibon, oh.
Oo nga, ang ganda.
Uy, Chong, mababangga tayo.
Ah! Ah! Nasaan ako? Ah, saan ako? Saan ako? Nasa ospital ako. Ah, Dok?
Ah, Panchong, nasa hospital ka ngayon dahil nabangga ka ng truck.
Dok, yung kaibigan ko po, okay lang ba?
Nasa emergency room siya.
Ah, sige po, Dok. Eh, yung tatay ko po.
Wala na siya, patay na siya.
Ano mo? Patay na po siya!
Actually, binenta niya yung kidney niya para makabili ng iPhone mo. At saka, yun, bigla na lang siyang namatay.
Ay, ba't nawala?
Actually, Panchong, kaya namatay siya, may pinapabigay siya sa'yo.
Ano po yun?
Binenta niya yung kidney niya para makabili lang ng iPhone mo.
Grabe talaga si tatay. Sinakripisyo niya yung sarili niya para lang sa akin. Ay, Dok, saan pala yung iPhone na binigay?
Binigay niya sa akin. Ito.
Thank you po. <gasps> Totoo nga, iPhone nga. Kulay gold. Tay, maraming salamat. Maraming salamat, Tay. Sinakripisyo mo lang po ang sarili mo para lang makabili nitong cellphone para po sa akin. Tay, hindi kita makakalimutan.
Ay, may pinapabigay pala siya sa'yo.
Ano po yun?
Dear anak, sorry kung di ako nakabili ng iPhone sa'yo, pero ngayon nabigyan na kita. Ngayon napatay na ako. Alagaan mo yung sarili mo ah. Maging mabait ka na bata. Bye-bye.
Tay!
Tay, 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 tay.